Magandang gabi po mga pinag-awas po ng balataya. po ako. Basahin po natin ang awit chapter 27 verse 1 and 5. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan mo upang kanin ng aking laman, ang aking mga kaaway, at aking mga kaalit. Sila ay nangatisod at nangarapa. Bagaman ang isang hukbo ay humantong laban sa akin. Hindi matatakot ang aking puso. Bagaman magbangon ang pagdidigma laban sa akin. Gayon may titiwala rin ako. Isang bagay ang hinihingi ko sa Panginoon na aking hahanapin na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga karawan ng aking buhay mupang malasin ang kagandahan ng Panginoon at mag-usisa sa kanyang templo. Sapagkat sa karawan ng kabagabagan ay ingatan niya ako sa lihim sa kanyang gulando. Sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako. Kanyang itataas ako sa si ibabaw ng isang malaking bato at ngayon matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko. At ako'y maghahandog sa kanyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan, ako'y aawit. O ako'y aawit ng mga pagpapuri sa Panginoon. Dengin mo, O Panginoon, pag ako'y sumigaw ng aking tinig, maawa ka rin sa akin at sagutin mo ako. Nang iyong sabihin, hanapin ninyo ang aking muka, ang aking puso, ay nagsabi sa iyo, ang iyong muka, Panginoon, ay hahanapin ko. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Huwag mong ihiwalay ang iyong lingkod. Nang dahil sa galit, ikaw ay naging aking saklulo. Huwag mo akong itakwil o pabayaan man, o Diyos ng aking kaligtasan. Bagaman, pabayaan ako ng aking ama at ang aking ina. Gayon may dadamputin ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong daan, o Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag ng landas dahil sa aking mga kaaway. Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibang laban sa akin at ang nagsisihinga ng kabagsikan. Ako sanay ng lupaypay kundi ko oh, pinaniwala ang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Magantay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon. Ito po ang magbubuting balita ng ating Panginoon na mapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay. Ang kanyang bugtong na anak nating Panginoon Hisok Kristo. Samid po natin na toos puso at ibigin po natin ang ating Panginoon Hisok Kristo. Diyos na buhay. Amen.